Guys, paano hindi malalaman ng mga friends mo sa Facebook na may account ka dito sa TikTok? Guys, ang dali lang yan. Follow mo lang yung steps na to and you are good to go. Okay?
Okay guys, punta ka lang sa TikTok account mo, then tap mo yung tatlong line sa upper right corner, then setting and privacy. Tap mo yan. Then mararoute ka dito guys, punta ka sa privacy. Then tap mo yung suggest your account to others. Ayan guys, tap mo yan. Mapapansin mo guys na lahat naka-turn on. Yung contacts, Facebook friends, people with mutual connection, people who open or send links to you. Dapat i-turn off mo lahat yan. Okay, since naka-turn off na siya, i-back mo. Ayan, then punta ka ngayon guys sa sync contact and Facebook friends. Ayan, naka-turn on siya guys. So ngayon, ito turn off mo siya. Ayan. Ayan, i-turn off mo siya guys. Ayan, back ka. Okay, tap mo yung back. Okay guys, ngayon, naka-secure na yung account mo na naka-private yan, na hindi makikita ng friend mo sa Facebook or even yung contacts mo sa cellphone mo na may TikTok account ka. Napaka-easy, di ba?